Maligayang pagdating sa aming channel, kung saan kami ay sumasalamin sa mga kritikal na pandaigdigang isyu na humuhubog sa ating mundo ngayon. Sa episode na ito, tutuklasin natin ang masalimuot at patuloy na tunggalian sa West Philippine Sea, isang mahalagang lugar sa South China Sea. Ang rehiyong ito ay hindi lamang makabuluhan dahil sa mayamang likas na yaman nito at estratehikong lokasyon kundi dahil ito ay isang focal point ng matinding geopolitical tensions na kinasasangkutan ng China, Taiwan, United States, at Pilipinas. Ang West Philippine Sea, bahagi ng mas malaking South China Sea, ay isang lugar na mainit na pinagtatalunan. Ang salungatan ay nagmumula sa magkakapatong na pag-angkin sa teritoryo ng ilang bansa, kabilang ang China, Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei, at Taiwan. Ang rehiyon ay pinaniniwalaang nagtataglay ng malawak na reserba ng langis at natural na gas, at ang mga tubig nito ay mayamang lugar ng pangingisda, na ginagawa itong mahalaga sa ekonomiya. Bukod pa rito, ito ay isang pangunahing rutang pandagat, na may malaking bahagi ng kalakalan sa mundo na dumadaan dito. Inaangkin ng China ang karamihan sa South China Sea sa pamamagitan ng Nine Dash Line, isang demarcation line na umaabot ng daan-daang milya sa timog at silangan ng isla nitong lalawigan ng Hainan. Ang pag-aangkin na ito ay tinututulan ng Pilipinas at iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya, na nangangatwiran na nilalabag nito ang kanilang mga karapatan sa soberanya at internasyonal na batas, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea, U N C L O S. Iginiit ng China ang mga pag-aangkin nito batay sa mga makasaysayang mapa at talaan. Ang gobyerno ng China ay aktibong nagpapatibay sa mga pag-aangkin nito sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga artipisyal na isla at militarisasyon sa kanila. Kasama sa mga pagkilos na ito ang pagtatayo ng mga runway, pantalan, at mga pasilidad ng militar, na nagtaas ng mga alalahanin sa mga kalapit na bansa at internasyonal na komunidad. Kabilang sa pangunahing interes ng China sa West Philippine Sea ang pag-secure ng mga ruta ng kalakalan nito, pag-access sa mga potensyal na mapagkukunan sa ilalim ng dagat, at paggigiit ng pangrehiyong pangingibabaw nito. Ang estratehikong lokasyon ng mga daanan ng dagat ay mahalaga para sa mga pag-import at pag-export ng enerhiya ng China, na ginagawang mahalaga ang kontrol sa rehiyong ito para sa seguridad ng ekonomiya nito. Ang Pilipinas, na ang pag-angkin ay sinusuportahan ng internasyonal na batas, ay nangangatwiran na ang mga lugar sa loob ng Exclusive Economic Zone, E E Z, nito ay sovereign territory. Noong twenty sixteen, nagpasya ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague pabor sa Pilipinas, na nagsasaad na ang nine dash line ng China ay walang legal na batayan. Sa kabila nito, tumanggi ang China na kilalanin ang desisyon. Sinisikap ng Pilipinas na protektahan ang integridad ng teritoryo nito, tiyakin ang akses sa mga likas na yaman nito, at mapanatili ang kalayaan sa paglalayag sa rehiyon.
Ang salungatan ay may malaking implikasyon para sa industriya ng pangingisda ng bansa at mga potensyal na mapagkukunan ng enerhiya. Inaangkin din ng Taiwan, opisyal na Republic of China, R O C, ang mga bahagi ng South China Sea, kabilang ang Spratly Islands at Paracel Islands. Ang mga claim ng Taiwan ay katulad ng sa People's Republic of China, ngunit ang presensya at impluwensya nito sa rehiyon ay medyo limitado. Ang paglahok ng Taiwan ay komplikado sa pamamagitan ng natatanging katayuan sa politika at ang pagnanais nitong mapanatili ang isang estratehikong foothold sa rehiyon. Ang salungatan ay nagsisilbing paalala ng mas malawak na geopolitical na mga hamon ng Taiwan, lalo na ang kaugnayan nito sa People's Republic of China. Hindi inaangkin ng United States ang anumang bahagi ng South China Sea, ngunit may malaking interes sa pagtiyak ng kalayaan sa pag-navigate at overflight. Pati na rin ang pagtataguyod ng internasyonal na batas. Regular na nagsasagawa ang U S Navy ng Freedom of Navigation Operations, F O N O P A S, para hamunin ang itinuturing nitong labis na maritime claim ng China. Ang U S ay mayroon ding Mutual Defense Treaty sa mga kaalyado sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas. Ang tunggalian sa West Philippine Sea ay isang mahalagang bahagi ng mas malawak na tunggalian ng U S-China, kung saan ang U S ay naghahangad na kontrahin ang lumalaking impluwensya ng China sa Indo-Pacific. Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ay nakakita ng ilang kamakailang mga pag-unlad na sumasalamin sa patuloy na mga tensyon at geopolitical na maniobra. Patuloy na pinalalawak ng China ang presensyang militar nito sa rehiyon. Ipinapakita ng mga satellite image ang pagtatayo ng mga bagong pasilidad sa mga artipisyal na isla, kabilang ang mga istasyon ng radar, missile system, at mga runway na may kakayahang tumanggap ng sasakyang panghimpapawid ng militar. Ang mga pag-unlad na ito ay natugunan ng pag-aalala at pagkondena mula sa Pilipinas at iba pang mga aktor sa rehiyon. Ang Pilipinas, sa ilalim ng iba't ibang administrasyon, ay nag-iba-iba ng diskarte sa tunggalian. Ang kasalukuyang administrasyon ay nagsagawa ng mas mapanindigang paninindigan. Ang pagsasagawa ng mga patrol sa pinagtatalunang karagatan at paghahain ng mga diplomatikong protesta laban sa mga aktibidad ng Chino. Ang militar ng Pilipinas ay nakatanggap din ng suporta mula sa Estados Unidos sa mga tuntunin ng pagsasanay at kagamitan upang mapahusay ang mga kakayahan nito sa pandagat. Ang internasyonal na komunidad, kabilang ang United Nations at iba't ibang mga bansa, ay nanawagan para sa mapayapang paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan batay sa internasyonal na batas. Gayunpaman, ang pagpapatupad ng desisyon ng permanenteng hukuman ng arbitrasyon ay nananatiling isang malaking hamon.
Ang Pilipinas ay nakipag-usap sa bilateral na pakikipag-usap sa China, na naglalayong pamahalaan ang tunggalian sa pamamagitan ng diplomasya habang nakikilahok din sa mga multilateral na forum tulad ng ASEAN upang bumuo ng isang regional consensus. Ang mga bansang ASEAN ay nagtatrabaho tungo sa isang Code of Conduct sa South China Sea, bagaman mabagal ang pag-unlad. Pinataas ng Estados Unidos ang presensya nito sa rehiyon, nagsasagawa ng magkasanib na pagsasanay sa mga kaalyado at kasosyo. Inulit din ng U S ang pangako nito sa Mutual Defense Treaty with the Philippines, na binibigyang diin na ang anumang armadong pag-atake sa puwersa ng Pilipinas sa South China Sea ay mag-uudyok ng obligasyon sa pagtatanggol sa isa't isa. Ang tunggalian ng West Philippine Sea ay may malawak na implikasyon para sa katatagan ng rehiyon at internasyonal na relasyon. Ang salungatan ay nakakaapekto sa mga rehiyonal na ekonomiya, partikular ang pangingisda at sektor ng enerhiya. Ang mga mangingisdang Pilipino ay nahaharap sa panliligalig at pagpapaalis ng mga sasakyang pandagat ng China, na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan. Bilang karagdagan, ang potensyal para sa pagkuha ng mapagkukunan ay nananatiling hindi natutupad dahil sa patuloy na mga hindi pagkakaunawaan. Ang militarisasyon ng rehiyon ay nagpapataas ng panganib ng mga aksidenteng sagupaan o maling kalkulasyon na maaaring umakyat sa mas malawak na mga salungatan. Ang pagkakaroon ng iba't ibang puwersang militar sa malapit ay nagpapataas ng potensyal para sa mga insidente. Ang salungatan ay sumusubok sa bisa ng internasyonal na batas at ang kakayahan ng mga internasyonal na institusyon na ipatupad ang mga desisyon. Ang pagtanggi ng China na kilalanin ang desisyon ng permanenteng hukuman ng arbitrasyon ay nagpapahina sa tuntunin ng batas sa mga internasyonal na relasyon. Ang West Philippine Sea ay isang microcosm ng mas malaking tunggalian ng U S China. Ang kalalabasan ng salungatan na ito ay makakaimpluwensya sa mas malawak na estratehikong balanse sa Indo-Pacific at humuhubog sa kinabukasan ng mga internasyonal na pamantayan tungkol sa mga alitan sa dagat. Ang paghahanap ng resolusyon sa tunggalian sa West Philippine Sea ay mahirap ngunit hindi imposible. Narito ang ilang potensyal na landas. Ang patuloy na diplomatikong pagsisikap ay mahalaga. Ang mga bilateral na pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at China, na suportado ng mga balangkas ng rehiyon tulad ng ASEAN, ay maaaring makatulong sa pamamahala ng mga tensyon at bumuo ng kumpiyansa. Ang isang legal na umiiral na Code of Conduct sa South China Sea ay maaaring magbigay ng balangkas para sa mapayapang paglutas. Ang paglahok ng mga internasyonal na tagapamagitan o organisasyon ay maaaring makatulong na mapadali ang dialogo at negosasyon.
Ang mga bansang may neutral na paninindigan ay maaaring mag-alok ng mga serbisyo ng pamamagitan upang tulungan ang agwat sa pagitan ng mga magkasalungat na partido. Ang pagpapalakas ng mga internasyonal na legal na mekanismo para ipatupad ang mga desisyon, gaya ng award sa arbitrasyon noong twenty sixteen, ay napakahalaga. Nangangailangan ito ng sama-samang pang-internasyonal na presyon at suporta para sa mga multilateral na institusyon. Ang pagtutulungan sa rehiyon sa mga hindi kontrobersyal na isyu tulad ng pangangalaga sa kapaligiran, mga operasyon sa paghahanap at pagsagip, at tulong na makatao ay maaaring bumuo ng tiwala at mabawasan ang panganib ng hindi pagkakasundo. Ang pagtatatag ng mga hotline ng komunikasyon at mga mekanismo sa pamamahala ng krisis sa mga estado ng claimant ay maaari ding makatulong na maiwasan ang mga insidente na lumaki. Ang mga pinagsamang kasunduan sa pagpapaunlad para sa paggalugad at pagkuha ng mga mapagkukunan ay maaaring magbigay ng magkaparehong benepisyo habang iniiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa soberanya. Ang ganitong mga kaayusan ay nangangailangan ng maingat na negosasyon upang matiyak ang pantay na pagbabahagi at paggalang sa mga legal na karapatan. Ang salungatan sa West Philippine Sea ay isang masalimuot at sari-saring isyu na kinasasangkutan ng mga makasaysayang pag-angkin, mga interes sa ekonomiya, at mga estratehikong pagsasaalang-alang. Mataas ang pusta para sa lahat ng partidong kasangkot, at ang landas sa paglutas ay puno ng mga hamon. Gayunpaman, sa pamamagitan ng patuloy na pagsisikap sa diplomatikong pagsunod sa internasyonal na batas, at pagtutulungan sa rehiyon, may pag-asa para sa isang mapayapa at patas na solusyon. Umaasa kami na ang episode na ito ay nagbigay sa iyo ng komprehensibong pag-unawa sa labanan sa West Philippine Sea. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang nilalamang ito, mangyaring i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas malalim na pagsusuri sa mga kritikal na pandaigdigang isyu. Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag mag-atubiling magmungkahi ng mga paksang gusto mong sakupin namin sa mga susunod na yugto. Salamat sa panonood, at hanggang sa susunod, manatiling may alam at nakatuon.